Tatlong saba, tsaka isang latondan. Ninakaw. Po, tapo. Kasi ma'am, ah, marami po kami nawawala sa ano, kabila. Ngayon, ang dami pong bakas. Sinusundan namin yung mga bakas. Halos papunta dito. Halos yung bakas po ma'am, papunta dito. Wala na par, malala na talaga to. Tatlong saba, tsaka isang latondan. Ninakaw. Yan. Ayun po yung isa. Ang bihira naman oh. Ayaw nilang magtanim. Talagang gusto, nag-harvest na lang. Ayun yung isa oh. Yan ah. Dalawa. Pangalawang saba. Ay, buhay. Ah, perwisyo na lang lagi. Ito yung isa. Yan ah. Ayun oh. Alam na alam mong ninakaw yung eh, tinira pa yung mga iba-iba. Hoy, magbanat kayo ng buto. Sana hindi na mawala to. Ito mga bata pa lang. Ah, biro mo mga par, ah, simula bata aalagaan mo tapos hanggang sa magkabunga. Pagkatapos pag may bunga, hihintayin mong tumanda tapos kukunin lang ng iba. Kung may pamilya sila mga par, may pamilya rin naman kami. Kung nagugutom sila, nagugutom rin naman kami mga par. Sana parehas lang, lumaban sila ng parehas, uh, magbanat sila ng buto kung nagbabanat din kami ng buto. Pero kung manghingi naman sila at hindi sila mamemerwisyo, bibigyan naman namin sila mga par. Huwag naman sana na hindi kunin sa hindi parehas. Mataas kasi yung putol niya mga par. Kaya medyo hindi po tugma yung mga ebidensya. Kasi yung babae maliit lang. Pero yung putol mataas. Parang kasing tangkad ko, tatangkad pa yung kumuha. Pwedeng maliit po yung kumuha, uh, basta't yung gagamitin niyang itak, mahaba naman yung puluhan. Pwede po. Uh, kahit hindi matangkad yung kukuha. Marami pong nagko-comment na bantayin nyo yung mga halaman ninyo para uh, mahuli nyo sino yung uh, kumukuha. Pero uh, para sa akin mga par, uh, parang uh, kailangan niya yun. Kaya uh, kahit papano makakatulong tayo sa kanya. So pasensya po kung Yung mga na-open ko sa video ito, uh, ang dami pong nagagalit na reaction. Minumura pa ako, tapos uh, tinetret pa ako. Uh, hahabulin kita ng itak. Uh, si Raulo. So hindi ko po intention yun kasi mahirap pong magtanim ng halaman tapos pag nagbunga na, hindi mo pakikinabangan, iba po yung makikinabang. So dala po ng emosyon kasi uh, dala po ng galit, tapos gutom, pagod. Kaya po nangyayari yung mga bagay-bagay na hindi inaasahan. Sa mga krimen may nabablangko, pero uh, dala po ng pagsisisi, hindi na po maibabalik. Pero yung uh, suspect kong babae na sa kabilang lupa, uh, willing naman po siyang uh, hinalugkog ko yung mga gamit na inaasahan ko. Pero nanghingi po ako ng pasensya kung natapos nyo po yung video bago kayo nag-react. So, uh, pasensya na po. Tignan nyo naman yung tatay ko, sipag-sipag. Hindi kayo maawa. Nanakawin nyo pa yung kanyang ano, pinagpaguran. Ang bihira naman oh. Sanong maragol?
Oh, saba, oh, tingnan mo. <laughs> Lalaki no?